Uh, magandang araw po. Ang magiging paksa po natin ngayon ay ang bansang Pilipinas. Kung makikita niyo po, nagkaroon po ng Treaty of Paris noong eighteen ninety-eight, kung saan po uh, kinilala po sa under Treaty of Paris ang bansang Pilipinas. Makikita niyo po ang kanyang mga jurisdictional boundaries. At kung makikita niyo po, ang imaginary lines niya nag-overlap pa nga po sa Taiwan. At nung taong uh, fifteen ninety-six po, under the Presidential Decree, ay makikita niyo po ang Kalayaan Island ay pumasok po sa imaginary line po ng ating bansa. Kung saan po makikita niyo ang imaginary line po yan, i-assume po natin na ito ay ang ex- exclusive economic zone po, which is two hundred nautical miles from the baseline. Between the baseline and the E E Z, meron po tayong uh, twelve nautical miles from the baseline. Yun po yung contiguous zone. At kung makikita niyo po, nung U S United Kingdom Treaty rin po noong nineteen thirty, ay kinilala rin po ang ating bansa, ang, pag, ang kanyang soberanya. At makikita niyo naman po, ang national territory, dinefine po siya by existing law and treaties. Ibig sabihin po, uh, through international law, kinilala na po ang ating bansa at ang kanya pong lawak at sukat, lapad, lawak, sukat, at uh, ikin, makikita niyo po na ang ating bansa noon pa man po ay nakatala na po ang tamang sukat at lapad. At yan nga po ang, ang ating bansa, kung i pagkakahulugan niyo po, ay ito po ay kapul-, kapuluan ng mga pulo. At under this concept of ar-, archipelagic doctrine, an archipelago shall be regarded as a single unit so that the water around, between and connecting the island of the archipelago, irrespective of their breadth and dimension, is form part of the internal water of the state and are subject of exclusive sovereignty of the Philippines. Sa kung i-translate po natin ay sa Tagalog, ayon sa paniniwala o pananaw ng kapulungan ng mga isla, ang kapulungan, kapuluang ito ay itinuturing na iisa at ang mga tubig sa pagitan ng mga isla na nagduduktong sa kapuluan, anuman ang lawak at sukat na bumubuo ng pangloob na katubigan ay ituturing na nasa ilalim ng eks- eksklusibong kapangyarihan ng Estado. Ito po ang Ang ating territorial boundaries, Philippine territorial boundaries, makikita nyo naman po from the E E Z, E E Z, uh, Exclusive Economic Zone, two hundred nautical miles, pupunta ka sa baseline, uh, bet-, between the baseline and the E E C, in the, uh, baseline, twelve nautical miles, after twelve nautical miles of the from the baseline, baseline, the contigu-, contiguous zone, another twelve nautical miles before the E E C. Uh, yun lang po. At maraming salamat po.